Operasyon Pagbangon, Bayanihan sa Kabisayaan. Sa unang liwanag ng araw matapos ang malakas na lindol sa Cebu, ramdam pa rin ang pagyanig, hindi na mula sa lupa, kundi sa mga puso ng mga taong nawalan ng tahanan, kabuhayan, at pag-asa. Ang dating masiglang mga kalsada ay napuno ng alikabok at guho. Mga pader na minsan ay sandigan, ngayon ay wasak na parang papel. Ngunit sa gitna ng pagkawasak, may isang tunog na unti-unting umuusbong, ang tinig ng bayanihan. Sa Barangay Daan Lungsod, nagtipon ang mga kabataang boluntaryo. Wala silang opisyal na utos, walang sweldo, dala lang nila ay mga tabo, walis at matinding malasakit. Wala pa daw tulong galing sa taas, pero hindi tayo maghihintay, sabi ni Maricel, isang gurong nawalan din ng bahay. Tayo-tayo muna. Sa kabilang dako ng Bogo, makikita si Mang Tonyo, isang mangingisdang nawalan ng bangka. Sa halip na magluksa, ginamit niya ang mga natitirang kahoy para gumawa ng bangkang pansagip. Kasama ang ilan pang lalaki, sinuyod nila ang mga kalsadang lubog sa tubig at putik. Sa bawat sigaw ng tao po, may isa na namang naililigtas, matanda, bata, o kahit alagang hayop. Hindi namin kailangan ng utos para tumulong, sabi ni Mang Tonyo habang pinupunasan ang pawis. Basta may nangangailangan, kikilos kami. Sa tapat ng simbahan, nagmistulang evacuation center ang plaza. Doon, nagsimula ang tinatawag na Operation Pagbangon, isang kusang loob na hakbang ng mga Cebuanong nagkaisa. Ang mga nanay nagluto ng lugaw gamit ang uling at mga donasyong bigas. Ang mga kabataan, nagbuhat ng mga galon ng tubig mula sa malalayong poso. Ang mga pari at imam, nagkasama sa pagdarasal at pag-abot ng tulong, anumang kaya nilang ibigay. Walang supply mula sa gobyerno, walang signal, pero may liwanag sa bawat ngiti ng taong tinutulungan. Viral sa social media ang mga larawan ng kabataang nag-aabot ng pagkain sa mga matatanda, ng mga pulis na nagtutulungan kasama ang mga ordinaryong mamamayan, ng mga batang naglilinis ng lansangan habang bitbit ang walis tambo. Sa bawat post, iisa ang mensahe: Cebu, dili malumo. Cebu, buhi pa. Cebu, hindi susuko. Cebu, buhay pa. Pagkalipas ng ilang araw, dumating din ang opisyal na tulong, mga truck ng relief goods, mga sundalong may dalang gamot. Pero sabi ng mga tao, nagsimula na silang bumangon bago pa man dumating ang tulong. Sa mga guhit ng pagod at dumi sa kanilang mukha, mababakas ang tatag na hindi natitinag. Hindi ito simpleng rehabilitasyon, kundi muling pagkabuhay ng diwa ng bayanihan. Ang lakas ng mga Cebuanong hindi kailanman nawawala kahit ilang lindol pa ang dumaan. At sa huling bahagi ng araw, habang papalubog ang araw sa baybayin ng Kabisayaan, may maririnig na awit ng pasasalamat mula sa mga pusong muling nagising. Operasyon Pagbangon, sabi ni Maricel habang tinatanaw ang mga taong nagtutulungan.
Hindi lang ito relief, isa itong paalala na kahit anong yumanig, babangon ang Cebu, babangon ang bayan.